Luka Doncic at Coach J J Redick alam kung paano talunin ang Bucks, at Shaquille O'Neal wag daw ibalik si Anthony Davis sa Lakers kung mag-offer ang Dallas Mavericks. Pero bago yan, matapos ang panalo laban sa Pelicans, balik action agad ang Los Angeles Lakers bukas upang harapin ang Milwaukee Bucks. Ito na ang huling laban sa kanilang limang larong road trip at mahalaga ang panalo upang makumpleto nila ito ng may winning record. Ngunit hindi magiging madali ang hamon dahil kahit hindi na kasing lakas ng dati ang Bucks, mahirap pa rin silang kalabanin lalo na sa kanilang home court, lalo na kung nasa magandang kondisyon si Giannis Antetokounmpo. Pero dahil meron silang Luka Doncic, tiyak na magkakaroon ng dagdag na hype ang match-up na ito. Hindi man sila magbabantayan sa loob ng forty-eight minutes, magiging labanan ito kung sinong superstar ang mas makakabuat sa kanyang koponan. Parehong nagmula sa panalo ang dalawang team mula sa N B A Cup action noong Biyernes. Ang Bucks ay medyo pabago-bago ang simula ng season, panalo ng walo sa kanilang unang thirteen games, ngunit natalo rin sa hindi inaasahang mga koponan tulad ng Hornets, Raptors at Kings. Katulad ng Lakers, nasa gitna rin sila ng liga pagdating sa statistics, twelfth sa offense, twentieth sa defense at mababa sa rebounding. Gayunpaman, kayang-kaya pa ring dominahin ni Giannis ang laro at ganoon din si Doncic para sa Lakers. Malaking bagay kung sinong role players ang susuporta. Para sa Lakers, kailangan umangat ang laro ni na Rui Hachimura, Jake LaRavia at Jared Vanderbilt. Sa Bucks naman, patuloy na nagbibigay ng kontribusyon sina Kyle Kuzma, Ryan Rollins, pati sina A J Green, Gary Trent Junior, Bobby Portis at Cole Anthony. Dapat ding maging matatag ang depensa ng Lakers, lalo na sa frontcourt nina Antetokounmpo at Myles Turner. Malaking trabaho ang nakaatag kay DeAndre Ayton sa pagprotekta ng pintura. Hindi magiging madali ang laban, pero kung nais ng Lakers na tapusin ang kanilang road trip ng may pahayag, kailangan nilang manalo. Ang mga ganitong panalo sa back-to-back ay nagpapakita kung tunay silang championship contender. Samantala, muling naging mainit at matunog ang pangalan ni Anthony Davis sa mundo ng N B A matapos ibunyag ni Tim McMahon na posible umanong i-trade ng Dallas Mavericks ang veteranong big man dahil sa sunod-sunod nitong injury. Ayon sa ulat, bagamat mahalaga pa rin ang presensya ni Davis sa loob ng court, tila nag-aalinlangan ang Mavericks kung hanggang kailan nila kakayaning iasa ang kanilang frontcourt sa isang manlalarong madalas ma-injured. Higit namang ikinagulat ng marami ang sinabi ni McMahon na interesado raw ang Los Angeles Lakers kasama si Rob Pelinka na muling ibalik si Davis sa kanilang roster. Ngunit hindi magiging madali ang anumang posibleng trade dahil malaki at mabigat ang magiging kapalit. Lumalabas na maaaring isama ng Lakers ang ilan sa kanilang mahahalagang piyesa tulad nina Austin Reaves, Rui Hachimura, Adou Thiero, Gabe Vincent upang maging sapat ang halaga sa palitan. Bagamat tila komplikado at mabigat ang kondisyon, sinabi pa rin ni McMahon na hindi ito imposibleng mangyari, lalo na't kilala si Pelinka bilang isa sa mga G M sa N B A na mahilig gumawa ng nakakagulat na galaw sa panahon ng trade season. Gayunpaman, marami ang tumututol sa ideyang ito, lalo na mula sa kampo ng Lakers fans. Pati ang dating Lakers legend na si Shaquille O'Neal ay nagpahayag ng kanyang mariing pagtutol. Ayon kay Shaq, malaking pagkakamali kung ibabalik pa ni Pelinka si Davis, lalo na't napakarami ng magiging kapalit at papalapit na sa twilight ng career si A D dahil sa dami ng tinamo nitong injury. Dagdag pa ni Shaq, mas mainam umanong mag-focus ang Lakers front office kung paano nila palakasin ang roster sa paligid nina Luka Doncic at Austin Reaves kaysa muling sumugal sa kalusugan ni Anthony Davis.